Kwando nakuha ni Origen ang panulat, ang simula ng isang espirituwal na rebolusyon, sinasabi ng marami na ang pananampalataya at katalinuhan ay hindi maaaring magkasama. Na ang puso at ang rason ay magkaaway. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang pinakadakilang henyo ng Kristiyanong pag-isip ay isinilang sa gitna ng mahihirap, natutulog sa malamig na sahig, at naniniwalang ang katawan ay balot lamang ng kaluluwang nagugutom sa Diyos? Tila kabaliwan, hindi ba? Paanong ang isang taong nagputol ng sarili para sa kalinisan, na itiniwalag ng sarili niyang simbahan, at namatay sa labis na pagpapahirap, ay siya ring lalaking nagpabago sa paraan ng pag-isip tungkol sa pagka-Diyos? Ngunit ganoon mismo ang simula ng lahat sa sandaling kinuha ni Origen ang panulat at nagpasyang sumulat. Dinala ng mga sundalo ang aking ama isang umaga na tila ayaw ng sumikat ng araw. Naaalala ko ang kalansing ng mga tanikala, ang matatag at mahinahon niyang tingin, at ang aking ina na sumusubok na itago ang kanyang desperasyon sa likod ng panyo na basang-basa sa luha. Ako ay napakabata pa para lubos na maunawaan ang lalim ng pananampalataya, ngunit sapat na ang edad para madama ang bigat ng takot. Sumulat ako ng liham sa kanya, humihiling na huwag niyang itatwa si Kristo. Hiniling ko na manatili siyang tapat, kahit na ang ibig sabihin nito ay hindi ko na siya makikita pa. At sumunod siya. Hindi sa akin, kundi sa tinig na tumatawag sa kanya para sa isang bagay na mas dakila kaysa sa buhay mismo. Nang siya ay patayin, natanto ko na ang tunay na pananampalataya ay hindi gawa sa kaginhawaan, kundi sa tapang. Ang sakit na sumunod ay parang apoy na nagliliyab sa loob. Kinumpiska ang aming bahay, at ang aking ina ay naiwan mag-isa kasama ang pitong anak at halos walang makain. Gumuho ang mundo, ngunit sa loob ko ay may isinilang na hindi ko pa naiintindihan. Natuklasan ko na ang pananampalataya ay hindi ang wakas ng sakit, kundi ito ang dahilan kung bakit tayo nagtitiyagang magpatuloy. Habang marami ang nagtatanong, bakit pinapayagan ng Diyos ang pagdurusa, natutunan ko, ng maaga, na marahil ay pinapayagan niya ito upang hubugin sa ating kalooban ang isang bagay na hindi kailanman magagawa ng kagalakan. Ilang beses mo nang hiniling sa Diyos na alisin ang pagdurusa? Ilang beses mo nang inisip na siya ay tahimik, kung kailan, sa katunayan, ay tinuturuan ka lamang niya na makinig. Ang sakit ay isang wika na kakaunti ang nakaintindi, ngunit sa sakit pinakamalakas na nagsasalita ang Diyos. At kahit hindi mo ito maunawaan sa kasalukuyan, hinuhubog ka nito, at kapag natapos, hindi ka na magiging katulad ng dati. Noong mga araw na iyon, lumalabas ako sa mga lansangan ng Alexandria na nagtuturo ng panitikang Griego sa mga bata, kumokopya ng mga lumang manuskrito sa liwanag ng mga ilawan, upang lamang makapagdala ng kaunting tinapay pauwi. Habang ang mundo ay nakakakita ng isang mahirap at pagod na kabataan, may hindi pangkaraniwang nangyayari sa loob ko, ang disiplina ay isinisilang, at kasabay nito, ang karunungan. Naiintindihan ko ngayon na hindi sinasayang ng Diyos ang anumang sakit.
Bawat luha, bawat gabing walang tulog, bawat kawalang katarungan, lahat ay nagiging hilaw na material para sa isang bagay na mas dakila. At kung titignan mo ang nakaraan, marahil ay mapapansin mo rin yon. Ilang beses na ang mga sitwasyon na labis na nagpasakit sa iyo ay siya ring mga nagpalaki sa iyo. Ang pagkawala ng trabaho na nagtulak sa iyo sa isang mas mahusay na landas, ang pagtatapos ng isang relasyon na nagbalik sa iyo sa iyong sarili, o ang sakit na nagpilit sa iyo na huminto at magnilay-nilay sa kung ano talaga ang mahalaga. Karamihan sa mga tao ay naiintindihan lamang ang layunin ng sakit kapag nasa dulo na sila nito, at iyan ang dahilan kung bakit marami ang sumusuko sa kalagitnaan ng daan. Sa aking kabataan, naniniwala ako na ang pagdurusa para kay Kristo ang pinakadakilang pribilehiyo na maaaring matamo ng sinuman. Nais kong sumuko sa mga otoridad, mamatay sa tabi ng aking ama, ngunit itinago ng aking ina ang aking mga damit at pinigilan ako. Ngayon ay nakikita ko na yon ang pagkakalinga ng Diyos na humahawak sa aking mga kamay. Sapagkat bago ka mamatay para sa isang layunin, kailangan mo munang ipamuhay yon. May isang katotohanan na kakaunti ang umaamin, madaling maniwala sa Diyos kapag maayos ang lahat. Ngunit kapag ang tanging mayroon ka ay ang kawalan, doon nasusubok ng totoo ang pananampalataya. Ang pananampalataya ay hindi isang lunas para sa pagdurusa, ito ang kalamnan na nagpapatayo sa iyo kapag hinihila ka ng sakit. At habang mas nasusubok ito, lalo itong tumitibay. Ang modernong agham ay tinatawag itong post-traumatic growth, ang kababalaghan kung saan ang mga taong dumadaan sa malalaking pagkawala ay nagkakaroon ng mas mataas na antas ng empatya, layunin, at espiritualidad. Tinatawag ko itong grasya. Sapagkat ang grasya ay hindi kawalan ng sakit, ito ang hindi nakikitang lakas na nagpapatawid sa iyo nang hindi tumitigas ang puso. Sa loob ng mahabang panahon, tinanong ko ang sarili ko kung bakit kinuha ng Diyos ang aking ama, ngunit hinayaan akong mabuhay. Ngayon ay naiintindihan ko, hinayaan niya akong mabuhay dahil kailangan kong sumulat. Dahil mayroong kailangang magtala na ang pananampalataya ay hindi kabaligtaran ng sakit, kundi ang daan upang lampasan ito. At marahil ang parehong bagay ay nalalapat sa iyo. Marahil ang tila pagkawala ngayon ay, sa katotohanan, ang pagsilang ng isang bagay na magpapabago hindi lamang sa iyong buhay, kundi pati na rin sa buhay ng marami pang iba. Kaya, huwag mong isumpa ang sakit, pag-aralan mo ito. Siya ay isang mahigpit, ngunit tapat na guro. At kung magkakaroon ka ng lakas ng loob na matuto mula rito, matutuklasan mo na ang lahat ng sumakit sa iyo ay, sa katunayan, ang instrumento na ginamit ng Diyos upang turuan kang magmahal, magtiis, at umunawa. Kapag naiisip ko ang batang nakakita sa kanyang ama na dinala, naaalala ko na hindi lang siya nawala ng isang ama, siya ay nagkaroon ng isang misyon. At marahil ang parehong bagay ay nangyayari sa iyo, ngayon din, nang hindi mo napapansin.
Minsan, pinapayagan ka ng Diyos na dumaan sa apoy hindi para sunugin ka, kundi para liwanagan ka. At sa liwanag ng liyab na iyon isinisilang ang tunay na karunungan. Habang marami ang tumataka sa pag-isip ng Griego na tila ito ay isang banta sa pananampalataya, nagpasya akong yakapin ito. Mayroong isang pagkabalisa sa akin na hindi nasisiyahan sa mga madaliang sagot. Nakita ko sa mga ideya ng mga pilosopo, kahit ng mga pagano, ang isang kislap ng katotohanan, mga nagkalat na piraso ng mismong logos, ang banal na salita. Paanong magiging kaaway ng lumikha ng rason ang rason mismo? Ganoon ako nagsimulang hanapin ang tatawagin ng marami na kabaliwan, ang pag-iisa ng rason ng tao sa banal na paghahayag. Sumulat ako ng walang tigil. Gusto kong maunawaan kung ano ang lampas sa letra, kung ano ang naninirahan sa likod ng tunog ng mga banal na salita. Marami ang nagbabasa ng banal na kasulatan at mga kwento lamang ang nakikita. Ako naman ay nakakakita ng mga nakatagong patong, mga lihim na kahulugan na nagpapalusog sa kaluluwa. Natuklasan ko na mayroong literal na kahulugan, ngunit mayroon ding moral, na humuhubog sa karakter at espiritual na nagpapalaya sa espiritu. Habang ang iba ay humihinto sa ibabaw, ako ay sumisisid. At habang lumalalim ako, lalo kong napagtanto na ang Diyos ay hindi nagtatago, siya ay nagpapakita sa katahimikan, sa pagitan ng mga linya. Ngunit mataas ang halaga ng kakaibang pag-isip. Tinawag akong erehe, itinuro bilang isang taong lumihis sa daan. Ilang beses ko nang narinig na mapanganib ang aking pag-uusisa, na sobra akong nangangahas na subukang intindihin ang dapat tanggapin lamang sa pamamagitan ng pananampalataya. At gayunpaman, nagtatanong ako sa sarili, paano ko mamahalin ang Diyos ng buong puso kung iwan ko ang aking isip sa labas ng pananampalataya? Ilang beses ka nang hinatulan ngayon dahil sa labis na pagtatanong? Ilang beses ka nang pinaniwala ng isang tao na ang pagtatanong ay katumbas ng pagdududa? Mayroong nagkakamali sa pag-isip bilang paghihimagsik, at iyan ang dahilan kung bakit marami ang nabubuhay na nakakulong sa kamangmangan. Ang takot na mag-isip ay isang uri ng bilangguan na hindi gumagapos sa katawan, kundi sa kaluluwa. Naniniwala ako na ibinigay sa atin ng Diyos ang rason hindi para ilayo tayo sa Kanya, kundi para ilapit tayo. Iyan ang dahilan kung bakit ko isinulat ang De Principiis, tungkol sa mga prinsipyo, isang pagtatangka na intindihin, sa pamamagitan ng isip at espiritu, ang bagay na nadarama na ng puso, ang kadakilaan ng Diyos, ang misteryo ng paglikha, ang kalayaan ng tao, ang hininga ng kaligtasan. Ito ang unang pagsisikap na ayusin ang Kristiyanong pag-iisip, at marahil ito rin ang pinakamali ang pagkakaintindi. Ngayon, dalawampung siglo ang lumipas, nakikita ko na umiiral pa rin ang parehong takot.
Ang takot na pag-isahin ang pananampalataya at rason. Mayroong mas gusto ang kaginhawaan ng katiyakan kaysa sa pakikipagsapalaran ng pag-unawa. Ngunit ang bulag na pananampalataya ay hindi nagpapaliwanag, nagtuturo lamang ito. Ang pananampalatayang pinag-isipan, kinuwestiyon, pinahinog ay nagbabago. At marahil iyan ang hamon na umaalingawngaw pa rin, ang maniwala ng may puso, ngunit unawain ng may isip. Sabi ni Steve Jobs na ang mga taong sapat na baliw para isipin kaya nilang baguhin ang mundo ay ang mga talagang nagpapabago nito. At lubos ko itong naintindihan dahil itinuring akong baliw sa pagtatangkang pag-isahin ang tila imposible, ang pag-isip ng Griego at ang Kristiyanismo. Ang tinawag ng marami na paglapastangan ay nakita ko bilang pagtatayo. Tulad ni Moises na kumuha ng kayamanan mula sa Ehipto, gusto ko ring kunin mula sa pilosopiya ang mga hiyas ng kaalaman at ilagay ang mga ito sa serbisyo ng Ebanghelyo. Ngunit inaamin ko na may mga sandali ng matinding kalungkutan. Tinitingnan ko ang mga nakasalansan na rolyo ng papiro, ang pitong kalihim na kasama ko araw at gabi habang walang tigil akong nagdidikta, at nagtatanong sa sarili ko kung may kabuluhan ba ang lahat ng ito. Talaga bang naglilingkod ako sa Diyos, o sumusubok lang na patunayan ang isang bagay sa sarili ko? Sa mga oras na yon, ang panalangin ang aking angkla. At doon, sa katahimikan ng pag-aaral, naintindihan ko, hindi natatakot ang Diyos sa ating mga tanong. Tanging sa ating kawalan ng interes siya natatakot. Ngayon, nakikita ko ang napakarami na lumalayo sa pananampalataya dahil naniniwala sila na ito ay kaaway ng agham. Ngunit kabaligtaran iyon. Ibinubunyag ng agham ang kaayusan ng paglikha, at ibinubunyag ng pananampalataya ang kahulugan ng kaayusang iyon. Ang isa ay hindi nagpapawalang bisa sa isa, magkasama, itinuturo nila ang parehong misteryo. Ipinapakita ng modernong pananaliksik na ang mga taong nagkakasundo sa espiritualidad at lohikal na rason ay may mas mataas na emosyonal na balanse at layunin sa buhay. At hindi ba yan ang hinahanap nating lahat? Kahulugan. Natutunan ko na ang pag-isip ay hindi kabaligtaran ng paniniwala. Ito ang landas na nagdadala sa atin upang maniwala ng mas malalim. Sapagkat kapag bumukas ang isip, naiintindihan ng puso. At kapag nagkahanay ang dalawa, mayroong isang bagay na bihira ang isinisilang, isang matalinong pananampalataya, buhay, na hindi natatakot sa pagtatanong, dahil alam nito na ang bawat katotohanan, sa huli, ay humahantong sa iisang lugar, Diyos. Kaya, kung mayroong isang bagay na nais kong dalhin mo, ito ay, huwag kang matakot na mag-isip. Huwag kang matakot magtanong. Sapagkat ang taos-pusong pagdududa ang unang hakbang ng tunay na pananampalataya. At marahil ang tinawag ng mundo na aking erehiya ay ang aking hindi perpektong paraan lamang ng paghahanap sa walang hanggan. May isang panahon na naniniwala ako na upang makamit ang kalinisan ng kaluluwa, ay kailangang lubusang patahimikin ang katawan.
Dinala ko sa sukdulan ang utos ni Jesus tungkol sa pagiging malinis, at, sa paggabay ng isang kasigasigan na humahalo sa pananampalataya at takot, nagpasya akong gawin ang hindi maiisip, pinutol ko ang aking ari. Noong sandaling iyon, naniwala ako na nagtatagumpay ako sa mga tukso, nagpapalaya sa sarili mula sa isang panloob na kaaway na kasama ko mula pa noong aking kabataan. Ngunit ang hindi ko alam ay ang tunay na bilangguan ay hindi kailanman nasa laman, ito ay palaging nasa isip. Sa loob ng maraming taon, namuhay ako sa matinding pagtitimpi. Natutulog ako sa malamig na sahig, suot lamang ang isang kupas na kapa, kumakain ng kaunti at ginugugol ang mga gabi sa panalangin at pag-aaral. Akala ko sa ganitong paraan ay mapatatahimik ko ang aking mga pagnanasa at, sa ilang paraan, titingnan ako ng Diyos ng may higit na pagmamahal. Ngunit sa loob ko ay may isang giyera. Ang katahimikan ng katawan ay hindi nagpapatay sa ingay ng kaluluwa. Madaling patahimikin ang panlabas na mundo, mahirap pakalmahin ang mga ingay na naninirahan sa loob natin. Ilang beses mo nang sinubukan na lumayo sa isang bagay sa pag-aakalang ang problema ay nasa labas, kung kailan sa katunayan ay sinasamahan ka nito sa loob. Ang katotohanan ay ang takot ang aking tunay na tagapagbilanggo. Ang takot na magkasala, ang takot na biguin ang Diyos, ang takot na maging masyadong tao. At ang takot na ito, na nagkukubli bilang bertud, ay naglalayo sa akin sa bagay na pinakahinahanap ko, ang kapayapaan. Naiintindihan ko ngayon na marami ang nabubuhay na nakakulong sa parehong uri ng takot. Ang takot na magkamali, na hindi maging sapat, na hindi matugunan ang mga inaasahan ng iba, at, lalo na, ang mga inaasahan ng isang Diyos na iniisip nilang mahigpit at malayo. Ngunit ang takot ay isang malupit na nagkukubli bilang tagapagbantay. Kinukumbinsi ka nito na pinoprotektahan ka nito, kung kailan sa katunayan ay pinipigilan ka nitong mabuhay. Pinatunayan na ng modernong neurosiyensya na ang patuloy na takot ay nagbabago sa paggana ng utak, humahadlang sa kakayahang mag-isip ng malinaw at makadama ng empatya. Kapag ang takot ang naghahari, ang pananampalataya ay nagiging ritual at hindi relasyon. Kapag ang takot ang nangingibabaw, ang pag-ibig ay nagiging pagsunod na walang kabuluhan. Pagkatapos lamang ng mahabang panahon, at ng maraming katahimikan, natanto ko na hindi gusto ng Diyos na putulin ko ang aking katawan, gusto niya na pagalingin ko ang aking isip. Sapagkat hindi ang katawan ang naglalayo sa atin sa Kanya, kundi ang paraan ng pag-isip natin tungkol sa katawan. Ang tunay na larangan ng labanan ng pananampalataya ay nasa loob. At habang ang isip ay alipin ng pagkakasala at pangamba, walang panlabas na penitensya ang makapagpapalaya dito. Iniisip ko kung gaano karaming tao, ngayon, ang nabubuhay pa rin sa ilalim ng parehong panlilinlang. Mga taong sumusubok na magmukhang perpekto, na nakangiti sa social media, habang may dalang napapagod na kaluluwa, sinusubukan na maging karapat-dapat sa isang pag-ibig na ibinibigay na ng libre.
Ang relihiyon, madalas, ay nagtuturo sa atin na itago ang ating mga kahinaan kung kailan dapat natin itong iharap sa Diyos. At marahil iyan ang dahilan kung bakit napakarami ang nakararamdam ng pagod, pagkalito, at kalayuan. Naaalala ko ang isang gabi na dinaig ako ng desperasyon. Nagdaan ako ng mga araw na walang tulog, nagdarasal, nag-aaral, nag-aayuno. At gayunpaman, nadarama ko ang aking sarili na marumi. Doon, sa pagkaubos ng lakas, huminto ako at sinabi lamang, "Panginoon, hindi ko na alam ang gagawin." Walang tinig mula sa langit, walang himala. Tanging isang katahimikan. Ngunit iyon ang pinaka nakapagpapalaya na katahimikan na naranasan ko. Napagtanto ko na hindi niya hiniling ang aking pagiging perpekto, presensya lamang. Na hindi humahanga ang Diyos sa ating mga pagtalikod, kundi naantig siya sa ating katapatan. At mula noon naintindihan ko na ang tunay na kalinisan ay hindi isinisilang mula sa pagputol, kundi mula sa pagkakasundo. Ito ay kapag ang katawan, ang isip at ang espiritu ay huminto sa pakikipaglaban sa isa't isa at nagsimulang maglakad ng magkasama sa iisang direksyon. Ngayon, nakikita ko ang mga tao na sumusubok na makamit ang kapayapaan sa pamamagitan ng sukdulan, mahigpit na dieta, nakakapagod na gawain, mga pangako na imposibleng tuparin. Naghahanap sila sa panlabas na kontrol ng bagay na maaari lamang gumaling sa loob. At ganoon sila nananatiling alipin ng sarili nilang mga alituntunin. Ang kapayapaan ay wala sa labis na disiplina, kundi sa harmonya sa pagitan ng ating nadarama, iniisip at ginagawa. Kung makakabalik ako sa panahong iyon, sasabihin ko sa sarili ko ang sinasabi ko sa iyo ngayon, walang kabutihan sa pagsira sa sarili para sa pananampalataya. Hindi gusto ng Diyos ang iyong sakit, gusto niya ang iyong kabuuan. Hindi siya natutuwa sa iyong pagdurusa, kundi sa iyong pagkagising. At kapag naintindihan mo yon, mayroong isang bagay na magbabago magpakailanman. Kapag bumalik ang takot, at ito ay palaging bumabalik, huminga at tandaan, ang takot ay ang anino ng pananampalataya. Umiiral lamang ito dahil mayroong liwanag. Kaya, sa halip na labanan ito, lakarin mo ito hanggang sa lumakas ang liwanag. At makikita mo na ang kalayaan ay wala sa pagtatanggi sa kung sino ka, kundi sa pagtanggap sa sarili ng buo sa harap ng Diyos. Ito ang aral na nagpalaya sa akin. Ang kalinisan ay hindi ang kawalan ng tukso, ito ang presensya ng kamalayan. At kapag nagkasundo ang isip sa katawan, ang kaluluwa ay sa wakas ay makakatagpo ng kapahingahan. Itiniwalag ako. Ang mga salita ay umalingawngaw tulad ng isang tuyong dagok, Origen, wala na sa komunyon. Sa isang sandali, ang lahat ng binuo ko, ang mga pag-aaral, ang mga aklat, ang mahabang gabi ng panalangin at pagsulat ay tila gumuho sa harap ko. Ako, na nag-alay ng buhay sa paghahanap ng katotohanan, ay tinitingnan na ngayon bilang kaaway nito. Ang balintuna ay mas sumakit sa akin kaysa sa anumang espada. Ang masakit ay hindi ang itinakwil ng mundo, ito ay ang itinakwil ng mga sumumpang nagmamahal sa parehong Diyos na minamahal mo. Tinawag akong baliw, taksil, erehe.
Lahat dahil naglakas loob akong mag-isip. Lahat dahil ang aking pananampalataya ay hindi nagkasya sa makitid na pader ng isang interpretasyon lamang. Ngunit sino ang hindi kailanman hindi naunawaan sa pagtatangkang maging tapat? Ilang beses ka nang hinatulan dahil sa pagsasabi ng isang bagay na masyadong totoo, masyadong malalim, masyadong kakaiba. Nakakaintriga, humihingi ang mga tao ng katotohanan, ngunit kapag dumating ito, tinatanggihan nila ito dahil mas gusto nila ang kaginhawaan ng ilusyon. Sa mga araw na sumunod sa aking pagtitiwalag, naranasan ko ang tinatawag ng marami na katahimikan ng Diyos. Ang kalungkutan ay naging aking kasama. At sa ilang nayon ko natuklasan ang isang bagay na nagpabago magpakailanman sa paraan ng pagtingin ko sa pananampalataya. Ang katotohanan ay hindi nangangailangan ng mga tagapagtanggol, kailangan lamang nitong manatili sa paglipas ng panahon. At ang panahon ang hukuman ng Diyos. Nagsimula akong usigin. Ako ay ikinulong, pinahirapan at hinatulan na mamatay sa isang tulos. Ang katawan ay sumasakit, ngunit ang talagang dumudugo ay ang kaluluwa. Ibinigay ko ang lahat dahil sa pag-ibig sa simbahan, at ngayon ay tinatrato nila ako bilang isang estranghero. Gayunpaman, kahit sa harap ng sakit, mayroong apoy sa loob ko na hindi namatay, isang tahimik na katiyakan na, maaga o huli, ang bagay na isinilang mula sa pag-ibig ay hindi mamamatay sa galit. Ngayon, dalawampung siglo ang lumipas, napagtanto ko kung paanong ang kwentong ito ay umuulit. Ilang tao, sa ating panahon, ang pinatatahimik dahil sinasabi nila ang ayaw marinig ng iba. Ilan ang natatakot na ipagtanggol ang pinaniniwalaan nila dahil sa paghatol ng iba. Ang katotohanan, maging ngayon, ay nananatiling masyadong mahal para sa mga mas gusto ang pag-apruba kaysa sa konsensya. Pwede sana akong tumahimik. Pwede ko sanang itatwa ang lahat ng isinulat ko, humingi ng tawad para lamang tanggapin muli. Ngunit hindi ko ito ginawa. At marahil iyon ang nagpanatili sa akin na buhay sa alaala, ang tapang na hindi umatras nang naging masyadong mataas ang presyo ng katotohanan. Tingnan mo, walang nagiging walang hanggan nang hindi muna tinitiis ang kalungkutan. Isipin si Galileo na napilitang itatwa ang nakikita niya sa langit para hindi mamatay. O si Martin Luther King na humarap sa galit at karahasan dahil naniniwala siya na lahat ay nararapat sa pagkakapantay-pantay. O si Van Gogh na tinawag na baliw habang pinipinta ang mga kulay ng kawalang hanggan. Lahat sila ay hinatulan, kinutya, itinakwil. At gayunpaman, ang panahon ang nagpawalang sala sa kanila. Ang katotohanan ay palaging nakakahanap ng paraan upang lumitaw muli. Tinawag nila akong erehe. Ngunit kung ang aking erehiya ay ang maniwala na ang pag-ibig ng Diyos ay mas dakila kaysa sa takot, kung gayon tinatanggap ko ang titulong iyon ng may kagalakan. Sapagkat naniniwala ako na ang pagkakamali ay wala sa paghahanap upang unawain, kundi sa pagsuko sa paghahanap. Ngayon, nakikita ko ang napakarami na yumuyuko sa mga opinyon ng iba, sinusubukang hulmahin ang kanilang mga paniniwala upang magkasya sa panlasa ng iba.
Ngunit ang konsensya ang pinakasagradong altar na umiiral, at ang pagtataksil sa sariling konsensya ay katumbas ng pagpatay sa ilaw ng kaluluwa. Iyan ang dahilan kung bakit, kahit sa ilalim ng labis na pagpapahirap, hindi ko itinatwa ang pinaniniwalaan ko. Hindi dahil ako ay matapang, kundi dahil natuklasan ko na ang katotohanan ay mas malakas kaysa sa takot sa sakit. Nang mamatay ang emperador at ako ay pinalaya, mahina ang aking katawan, ngunit ang aking isip ay malaya. Namatay ako pagkaraan ng ilang sandali, ngunit hindi sa desperasyon, namatay ako ng may kapayapaan. Sapagkat naintindihan ko na ang katotohanan ay hindi kailangang tanggapin para maging totoo. Ito ay umiiral lang. At iyan ang dahilan kung bakit sinasabi ko sa iyo, huwag kang matakot na maging tapat sa kung ano ang totoo sa loob mo, kahit na ang buong mundo ay nagsasabi sa iyo ng kabaligtaran. Madaling tanggapin, ang pagiging totoo ay nangangailangan ng tapang. At, sa huli, ang tapang na iyon ang nagpapalit sa mga tao sa mga pamana. Kung sakaling pagdududahan mo ang halaga ng iyong tinig, tandaan mo ito, noong sumusulat ako ng tahimik, nang hindi alam kung may magbabasa ba nito balang araw, nagbabasa na ang Diyos. Marahil ay walang makakaintindi sa iyo ngayon. Marahil ay kutyain ka nila, ihiwalay ka, hatulan ka. Ngunit magpatuloy. Sapagkat ang lahat ng isinilang mula sa katotohanan ay nananatili, kahit na ang buong mundo ay tumahimik. Kung tutuusin, ano ang kamatayan sa harap ng isang konsensya na may kapayapaan? Itiniwalag ako ng lupa, ngunit tinanggap ako ng langit. At nang ipikit ko ang aking mga mata sa huling pagkakataon, napagtanto ko na ang tinawag ng mundo na kondenasyon, ay ginawa ng Diyos na koronasyon. At kung mayroong isang bagay na gusto kong dalhin mo mula sa videong ito, ito ay ang katotohanan at ang pananampalataya ay hindi isinisilang mula sa kawalan ng sakit, kundi mula sa tapang na manatiling tapat kapag tila guguho ang lahat. Ganoon ako namuhay at ganoon lumalaki ang bawat kaluluwa, isang hakbang sa bawat pagkakataon, isang pagpili sa bawat pagkakataon, isang gawa ng pananampalataya sa gitna ng pagdududa. Ang karunungan ay hindi isang patutunguhan, ito ay isang daan. At, kung nakarating ka hanggang dito, ito ay dahil ikaw ay naglalakad. Ngayon, ang susunod na hakbang ay naghihintay sa iyo doon, sa video na lumalabas sa screen. Dito, akyat ka pa ng isang baitang sa sarili mong paglalakbay ng pag-unawa at matutuklasan mo kung paano maging isang porsyentong mas mahusay kaysa sa iyo ngayon. Kung ang nilalamang ito ay nakaantig sa iyo sa anumang paraan, inaanyayahan kitang tulungan ang channel sa Salamat, ang iyong suporta ay nagpapahintulot na mas maraming tao ang makatanggap ng mga mensahe na tulad nito. At kung nais mong Maging bahagi ng isang komunidad na naghahanap upang lumago sa pananampalataya, kamalayan, at layunin, maging miyembro ng channel. Sa gayon ay magkakaroon ka ng prioridad sa mga susunod na video at magiging bahagi ng isang bagay na mas dakila. Nagpapasalamat ako sa iyo ng taos puso sa paglakad kasama ko hanggang dito. Magkita tayo sa susunod na video, at tandaan, bawat salita na nagbabago sa mundo ay nagsisimula sa loob ng isang pusong handang makinig. Hinihintay kita doon.